Hello, hello guys. Good evening. Eto, nagbili pala ako ng manok dahil gagawan ko ng pang-dinner ngayon si matanda kasi nagtatampo sa akin, ilang araw na ako hindi nagte-text sa kanya at wala akong time kasi nga busy ako sa trabaho. So ngayon, ang naisip ko is lulutuan ko siya ng kabsa, yung ano lang, madali ang luto lang ito guys. Huwag niyo akong i-bash kasi madali ang luto lang ito. Basta lasa ng kabsa, basta kamukha ng lagsa, okay ra. So yan, nanguha pala ako ng lamas sa bahay ng amo ko na kung hindi ako nagpaalam, lagot ako nito. Nanguha ko ng mix masala, lahat-lahat ng ano, mini-mix dyan sa kabsa is kinuha ko na guys. Pinaghalo-halo ko na at hindi ko na masabi kung ano yun. Basta mix masala. Basta. Tapos kumuha din ako ng mga sibuyas, mga, hindi pala ako kumuha ng sibuyas, kinuha ko lang cucumber at saka no, tomato. So yan, lilinisin ko na, lilinisin ko na yan lahat. Hmm, paulit-ulit tayo. Dito pala ako mag, ano, magluto sa aking rice cooker, 'di ba? Superhero talagang rice cooker ko. Sana all. Dito pala ako magluto sa rice cooker. Paulit-ulit tayo. Hindi ko alam kung maluluto ba ito. Hindi ako sure guys. Basta tinry ko sa rice cooker kasi kapag dyan ako magluto sa taas is dyan sa stove ko, your stove guys, dyan sa ano ko, yung lulutuan ko dyan is abutan ako ng ilang oras dahil hindi masyado mainit yan, hindi siya pang ano talaga, yung ma- maging mainit talaga at wala akong ano, maging mainit. Ha. Wala talaga akong ano guys, uh, malaking ano, yung lutuan. So yan guys, nilagay ko ng bawang, sibuyas at saka tomato, kaya nga simpleng kabsa lang to. Kasi simple lang, mekos-mekos lang char. So yan, nilagay na natin yung manok guys. Nilinis ko yung manok guys. Don't worry, malinis na malinis yung manok na yan. Tapos magluluto tayo sa rice cooker. Nilagay ko na rin yung ating mix masala. Lahat-lahat nandyan, nandyan na sa mix masala na yan. So yan, mix-mix lang natin guys. Madalian lang natin ang lutuan to. Parang forty-five minutes lang, luto na yan ito guys. Nag-complain pa nga si Tanda bakit hindi daw luto yung manok. So gumawa ako ng sauce, tomato, tapos meron siyang ano, meron siyang onion, tapos may chili green, meron siyang oil, tapos meron siyang lemon, and siyempre tubig. Yun yung aking sauce. So yun. So ito, ilalagay natin ang ating pangmalakasang <laughs> ano, pangmalakasang bigas. So yun guys, no. Lagyan natin ng konting tomato sauce para mangitim siya dyan guys. So wala kaming oven, so ipa-fried ko na lang, like ginagawa ko parati na pina-fried ko talaga siya kasi wala kaming oven. So yan, lulutuin ko na siya guys at hihintayin ko na lang maluto itong ating kanin kasi luto na yung manok natin, o diba? Nangitim na, <laughs> nasobra nangitim, tapos may pasayaw-sayaw pa si Inday. So yan, luto na guys, preparing na ako kasi dadalhin ko na ito. Dadalhin ko na ito kay matanda na ko.
Nautal-utal sa nautal-utal talaga ako sa matanda ha, sir. So yan. Dadalhin ko ito, peace offering to guys, no, huwag kayo maingay. Kasi inaaway-away ko siya ng isang araw. So kaya hindi niyo nakikita kasi hindi ako pupunta doon at hindi kami lumalabas dahil sira nga yung sasakyan niya. So ito inaayos ko na guys at ialis ko muna yung kuryente. Baka makuryente ako dyan. At saka baka makalimutan ko sumabog itong rice cooker ko. Itong magic rice cooker ko. Lahat niluluto ko dyan. So yan. Nangitim pala siya guys, no, sa baba. Tingnan nyo naman. Hmm. So yan guys, ilagay na natin yung ating ano kanin. I-prepare na lang natin. O, diba? Maganda yung preparation natin dito. Masarap pala siya guys. Akala ko hindi siya masarap. Lagyan natin ng tubig yung maitim para simple lang siyang ugasan. So yan guys, tapos na ako. I-prepare ko na lang. Ilagay ko na lang yung mga manok. Tatlong manok pala ito. Tight, char, tight, tight siya. Tight ng manok. So lagyan natin yung lemon. Tapos meron tayong ano dyan, tomato. Then ilagay ko yung ating cucumber and takpan natin. Dalhin na natin. Ready to eat na ito. So dadalhin ko na doon sa kanya kasi sabi ko sa kanya huwag kang bumili ng pagkain dahil gumawa ko ng pagkain na madalian. Sana magustuhan niya to, yung sauce natin at saka itong kanin natin with, with chicken. So yan. Yan po yung finished product natin guys. At yalla, eat, kain tayo. So masarap pala siya guys. Akala ko hindi masarap kasi minadali, minadalian nga guys. So yan, kain po tayo. Masarap na kabsa. And thank you. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood and maraming maraming paulit-ulit tayo dito. Maraming maraming salamat. Thank you mo.